Hello mga idol. Andito naman tayo. Ka-out lang natin, idol. Kaano lang natin, katapos lang natin sa nagbabantay sa pintuan. Half day lang po ang LTO ngayon mga idol. Hanggang alas 12 lang, wala nang LTO. 4 na araw, walang pasok. Yan, kasi holiday, mahal na araw. Kumusta ang inyong ano mga idol? Anong gagawin natin ngayong mahal na araw? Darating. Ang iba nagpapapitensya, naglalakad na walang sinilas. Yan. Yan ang mga tao natin mga idol, ang mga kababayan natin, di ba? Yan. Ingat-ingat lang tayo mga idol kasi tayo, ganyan tayo mga Katoliko, mapaniwala, may kanya-kanyang paniwala. Yan. Yan mga idol. Ngayon maglinis muna tayo dito mga idol. Samahan niyo ako mga idol sa aking pagbablog. Paki-support, paki-subscribe, paki-like, paki-share, paki-pindot sa notification bell at para ma-notify na ang ating mga ina-upload na video sa ating channel. Jerry Bantilanvlog, yan mga idol. Support mga idol sa aking mga vlog, sa lahat kong ina-upload. Yan. At sa aking FB page, Jerry Bantilan. Yan. Paki-follow, paki-share din sa aking FB page, Jerry, sa Reels ko. Yan. Maraming maraming salamat mga idol, mga OFW. Kumusta kayo dyan, mga OFW? Ngayong mahal na araw, anong ginagawa ninyo ngayon? Yan. Magandang gabi at magandang umaga sa inyo kung anong oras na sa inyo ngayon dyan sa abroad. Ingat-ingat kayo lahat dyan mga OFW. Ang aking mga subscribers at ang ating mga viewers, ating mga supporters. Kumusta, kumusta kayo dyan lahat? Ingat. Mga idol, samahan niyo ako mag-map. Map na tayo. Linis. Eh, wala na. Wala masyadong dumi. Yan na natin kunin. Map tayo. Tuburan natin tubig para labas muna ako mga idol.
Ay mga idol, samahan niyo ako sa aking vlog. Yan. Yan mga idol, walang ano, janitor. Kami muna magwalinis. Ayan. Samahan niyo ako mga idol mag-vlog sa vlog ko.
Yan na mga idol, hanggang dito na lang ating video. Bye bye mga idol.